Kami galing sa palayan. Kami nagsabog ng pataba. Ay ako nagpapatulong na rin pati kay Janet ng pagtawag sa Citibank o sa Landbank.
At hang hanggang ngayon po ay wala pa yung sahod ni Ate Nels.
Nakaka-worry na po talaga.
Aba'y, oo naman.
Pati na-stress na.
Kaka para pating nakakawalang ano 'no, yung parang nag nagtatrabaho ka ng wala kang sahod siyempre kahit papaano ay parang nakakapanghina din, ano yung naiisip mo iyon.
Akala nung iba, ah, parang nakakawalang, oo.
Ay iyon po. So, ay kanina'y nakausap na ni Mommy Janet ay tatawag uli ngayon.
May iba pa tayong kukontakin.
Hindi na namin alam kung sinong aming lalapitan ni Ate Nels. Gustong ipatulpo, ay sino mang ipapatulpo? <laughs> Ipa-Jessica Soho, ay sino namang ipapa-Jessica Soho mo?
Papahanap natin kay KMJS yung aking nawawalang sahod. Nawawalang parang bula.
Oo. Gawa ng dalawa laang po yun.
Kaya nga.
Yung AdSense ang sabi na ipadala na, na-clear na nila, wa nakikit
At saka yun ay kung hindi successful, automatic ay babalik yung revenue sa aking sahod.
Babalik, oo.
Makikita ko na bumalik. At saka sila ay mag-i-email ng your payment didn't go through.
Oo. Ganoon, oo, it's not successful, oo.
Ganayon. Ay wala.
Please, ah, fix your bank, ganoon.
Oo.
Ay ngayon ay nag-zero, ibig sabihin nag-go through ta's nagbigay sila ng parang tracking number na ito. Pagdating naman
Saka dalawang beses na naming ah kinontak ang YouTube support, ah, Google AdSense ni Leia.
Oo.
Ay yun ang sabi na talagang ang transaction ay successful na.
Wala, oo.
Successful talaga.
Ang bangko naman, 'pag tatanungin, wala daw napasok.
Walang napasok daddy. Kanina ay
Oo.
Kinausap kaya
tinawagan namin ng customer service support ang Landbank Main dito sa Malate.
Oo.
Ay sila daw ay hindi pwede maka- wala daw silang magagawa at sila daw ay receiving end lang. At ang kan ang ano daw, ang kailangan namin kontakin ay kung sino yung nagpadala.
Oo.
Eh sabi nga nung nagpadala, which is ang Google AdSense, ay na, na ano na, go through na.
Kumbaga ang katwiran ng bangko, kapag may pumasok sa kanila, yun lang yung maa-access nila na anong nangyari, sinong nag-withdraw, pwede nilang ma-trace.
Kapag may pumasok, yes, oo. Oo.
Pero hangga't walang napasok sa kanila, wala silang ma-trace.
Wala silang matrace, gano'n.
parang naglahong parang bul parang naglahong parang bula yung aking sahod
Oo, ay nasa aba, hindi naman pwedeng ganayon. Oo.
Kaya nga, kung saan na napapunta, napa.
kung saan na napapunta.
Ay kayo muna'y kumain at <laughs> mamaya uli. Iya, si Ate Nels po ay may dala rin sila ni Bossing na ulam.
Kami, oo. Thank you, ate.
Nagsaing na lamang po, nagsaing na lamang dito at kain muna kayo.
Kain muna tayo bago magpatuloy sa pagtawag.
Yan, oo. Tapos daw oo, ipag-pray din, Mommy.
Kaka-stress talaga.
Pag-pray natin, oo.
Yes, na ma isama mo sa prayer ng
Eh, bukas mo.
Oo.
food yung ano ni Ate Nels.
Ay, pag, pag-pray na natin at tayo
Iniinit na. Ibukas mo.
Oo.
kumain muna. So God, Lord, maraming maraming salamat po sa araw na ito, Panginoon. At lumalapit po kami sa iyong paanan, O God. Dalangin namin na maayos na po at ma-receive ni Ate Nels yung kanya pong YouTube sahod, O God, lahat ng kanyang pinagpaguran, Panginoon. Dalangin din po namin na i-guide niyo at i- ah, dalhin niyo po kami, O God, sa mga tamang tao na pwede pong makatulong sa amin.
Yes,
At dalangin namin ah, na maging successful itong aming mga gagawin po ngayong maghapon. And pinagpe-pray din po namin ang mga pagkain na sa aming harapan. Pakalinisin mo nga po ito at maging kalakasan ng aming katawan, O God. At patuloy mo pong pagpalain ang mga nag-share ng blessing na ito sa buhay ni Ate Nels and Bossing.
In Jesus.
Salamat din po sa aming ta- sa tahanang ito, O God. Bigyan niyo nga po kami ng mabuting kalusugan, O God. In Jesus' name, amen and amen.
Amen.
Amen. Okay, kain na.
Kain na tayo.
Kain na na, oh, laki hipon.
At si Ate Nels ay may dala. May dala.
Kain na. Nalo si Mahal. Mahal, yung paborito mo.
Mahal, pwede ka nang kumain ng hipon.
Okay na. Na si email.
Ay, na, naliligo po yata. Sa iyo na po yan. Teka, teka, teka. Kukain ko muna itong tutong ah.
Ay, hindi ang pinagbukod si Lea ni Bunso.
Sina Ate Nels ay
Ay, doon daw kakain sa office at kuwan.
bago pumarito
Sino?
May meeting daw
eh,
Ah, si Bunso.
yata.
Ah, yung sila po na parehas po na nagchat
Ay, si Lea.
Kain na po tayo.
bago pumarito sina Ate Nels at Bossing ay nagchat na na wag na kayong magluto at kami may dalang ulam.
Ah, salamat po.
Kaya nagsaing lang. Oh, abay madami nga naman oh. Merong iskabeche, tapos merong sinantol na merong hipon.
Itong isdang ito, ito yung nahuli ng Kuya Emil.
Ah, oo.
Ay, ito yung lapu-lapu?
Ito yung hindi hindi talaga nahuli, lumundag dun sa yung gano'ng kalaki ah.
Oo, nasa bangkala daw laang. Pag
Lumundag dun sa bangka.
Malaki ito, dad.
Oo.
kusang nagpahuli na, mami.
Ah, malaki. Ano pangalan nito, ate? Lapu-lapu ito, oh.
Hindi.
Hindi. Ang lapu-lapu, mami, ano.
Nakalimutan ko. Nakalimutan ko kung anong pangalan.
Yan ay parang
Hatiin ko ito, ah.
As
barakuda ang style, gano'n oh.
Ah, okay.
Yung pahaba yan, parang barakuda.
Yung mahaba.
Tatay, kain na po.
Ay kusang tumalon dun sa bangka ni Bossing, oh, ay di.
Oo. Yun daw ay may hinahabol.
Oh, ay di. <laughs> ay di may ulam. Ho, ay ba't naman si tatay ay ang likod ay, oh, ha? Ano na iyan?
Puro tagpi.
Nagtapal-tapal.
Puro tagpi.
Ako po.
Kain po tayo.
Ito daw ay nahuli ni Bossing Mama. Ay, hindi nahuli.
Parang barakuda siya, tingin ko, at pahaba na matulis ang uso.
Yan daw ay
Lumundag.
Oo.
lumundag.
Kusang nagpahuli.
Mm-mm.
Kusa na dun sa bangkay.
Tatay, doon ka po ah, sa bangko.
Siguro ay alam na alam na kayo pagod na eh, wala pang sahod ay ay bayan.
Doon ka.
Pang-ulam.
Kusa nang nagpahuli.
Sabi, oo eh, hindi pa nasahod sa YouTube ito ay oh.
Kain po tayo. Salamat ate and Bossing.
Kay Mare.
Ba si Kuya Emil. Kain na Kuya Emil.
Kuha ka po Nanay Sonia ng ano, ng hipon.
Kuha ka, Mama.
Sa ka nanay sa tindahan.
Saan ka po kay nanay?
Katindahan ako.
Ay sige. Ay yung ano mo, tindera mo si ano?
Ah, wala, hindi po.
Ah, hindi pumasok.
Si Mahal.
Ay, kuya, may tubig sa labas.
Ikaw ay kain na.
Oo.
Buseng, kain na!
Kain po.
Kain na po kami.
Si Bobby po ay tulog. Si Andres naman ay nandun sa tindahan na kay Mahal.
Si Bunso bagay dito na, si Big.
Oh.
Maipagtira ng kaunti.
Oh, ang dami pang iyay.
Ngayon.
Si Eric, nanay. Ay, tatay.
Kanina mami, kay Andres.
Oo. Ay, ikaw, kuha, ikaw na lang kukuha sa'yo.
Ako na lang.
Si Babe ay tulog na sa taas.
Hmm, may hipon pang may dalawa pang hipon.
Tapos si Ate Nels kanina yata ay galing din sa palayanan. Inihan eh.
Mm. Nagsabog kami ng pataba.
Nagsabog po sila ng pataba.
Your favorite.
Mayaw, kain na.
Kaya na ayi.
Halika na, Ayi. Kain na, Mike.
Oo.
Kahit ako lang yung
Aba. Ito yung favorite ni Andres.
Abo, Andres favorite. Oo. Si-
Bawal ang dede, kain muna niyo.
Hipon.
Favorite niya ng sinantol, mami, ni Andres.
Ah, favorite niya sinanto. Saka itong hipon, ipaghihimay ko ng hipon. Salamat po.
Naligo na iyan.
At saka, ano yung gusto mo pa?
Baka tinik ang makuha, Andres, ha?
Kain po tayo. Escabeche. Na may pritong isda.
Gulay yan. Gulay, Andres. Gulay. Opo, eat.
At saka po,
Ah, ito. Wow, daddy, oh, laki ng hipon ni
Hipon na malaki.
saka po hipon.
Andres.
Oo.
Dito ka. Wow. Gusto mo dito ka humarap?
Hindi na nai, ano yung sinantol.
Swim, yes.
Hindi na iniinit.
Oo, swim, oh. Swim, oh.
Eh, pero mas masarap kung mainit. Naka.
Eat, oh, fish. Oh, bilis.
Nagpa-flexible. Ay, damit mo, nagpa
So, ayan mga kabeshi, bali kanina po ay nalobat ako. At ah, na-full din itong aking phone kaya kailangan ko pang mag-delete ng iba kong mga vlog. Ay, thank you Lord at kanina ay may nakachat din ako galing sa Google support, sa chat support. At ang pangalan niya ay Lee, si Officer Lee. At ayun nga po, sabi ni Officer Lee ay he will take a look into this kasi sabi ko nga po na medyo worried na din si Ate Nels at wala pa rin yung kanyang YouTube sahod. At syempre nakakaramdam na rin ng frustrations. Ayan.
Yeah.
So, uh, thank you Lord at binigay ni Officer Lee yung kanyang direct email address at siya na mismo yung magbibigay ng update sa atin. So, bale, wala pa rin siyang resolution until now. Pero he will try his best daw and they will do further ano investigation uh, internally. Kumbaga ay kumbaga syempre hindi na natin habol, hindi na natin um, hawak iyon kaya siya, siya na daw yung mag-handle and uh, nag-assure naman siya na he will try to do his best.
Hawak.
And pasensya na daw at hanggang ngayon wala pa din yung uh, YouTube sahod ni Ate Nels. So yun mga kabeshi, praying na ma-receive agad ni ate yung immediate action at syempre yung kanyang salary.
Yes.
So maraming maraming salamat po. Pag-pray po natin si Ate Nels.
So, yes. And we will keep update din sa mangyayari.
Yes, mag-a-update din po kami sa inyo sa mga susunod pang mangyayari. Um, kung makaka-res- makaka-receive agad si ate. So, uh, baka mga within this week. Ganyan. At kailangan pa rin imbestigahan. Maraming maraming salamat mga kabeshi. Mahina po ang boses ko at nakatulog na po si Andres.
Andres.
Pero si Babe maingay na.
Pakita ko lang daddy si Bobby. So, ayan po. Salamat mga kabeshi sa inyo pong ah, mga support sa aking Kabeshi's vlog.
At konting-konti na lang, parang ilan na lang?
At, oo, 20 na lang.
20 na lang po at 1,000 subscribers na si Mami Janet.
Subscribers. Woohoo!
Yan, salamat po.
Yes. Patuloy lang po kayo mag-subscribe sa akin. Yung mga hindi pa po nagsusubscribe, continue to uh, click the subscribe button.
Yes.
God bless po sa inyo.
God bless po.
Bye-bye. Say bye-bye, Bobby. Bobby po ay nakatulog na iyan. Yan ay kakagising at kumain. At kanina ay nagkukwentuhan kami ni Ate Nels. Sabay yun ay sagot na sagot. Daddy sa Tita Nels.
Maingay nga ito, madaldal.
Napaka, mm Siya po ay napaka-active pagdating sa sagutan. Baka ngayon ay magiging lawyer, han eh. <laughs> At magaling makikinig. So yun po, salamat po sa inyo. God bless us all.